Sapagkat ang kaharian ng langit ay tulad sa isang tao na puno ng sangbahayan, na lumabas pagkaumagang-umaga, upang umupa ng manggagawa sa kanyang ubasan. At nang makipagkasundo na siya sa mga manggagawa sa isang denaryo sa bawat araw, ay isinugo niya sila sa kanyang ubasan. Siya'y lumabas nang malapit na ang ikatlong oras, at nakita ang mga iba sa pamilihan na nangakatayong walang ginagawa. At sinabi niya sa kanila, "Magsiparoon din naman kayo sa ubasan, at bibigyan ko kayo ng nasa katwiran." At nagsiyaon ang kanilang lakad sa ubasan. Lumabas siyang muli nang malapit na ang mga oras na ika-anim at ikasyam, at gayon din ang ginawa. At lumabas siya nang malapit na ang ikalabing isang oras at nakasumpong siya ng mga iba na nangakatayo, at sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo'y nangakatayo rito sa buong maghapon na walang ginagawa?" At sinabi nila sa kanya, "Sapagkat say na may walang umupa sa amin." Sinabi niya sa kanila, "Magsiparito din naman kayo sa ubasan." At nang dumating ang hapon, sinabi ng Panginoon ng ubasan sa kanyang katiwala, "Tawagin mo ang mga manggagawa, at bayaran mo sila ng kopahan sa kanila, na mula sa mga huli hanggang sa mga una." At paglapit ng mga inupahan nang malapit na ang ikalabing isang oras ay tumanggap bawat tao ng isang denaryo.
At nang magsilapit ang mga nauna, ang isip nila'y magsisitanggap sila ng higit, at sila'y nagsitanggap din bawat tao ng isang denaryo. At nang kanilang tanggapin ay nangagbulong-bulong laban sa puno ng sangbahayan, na nangagsasabi, "Isa lamang oras ang ginugol nitong mga huli, sila'y ipinantay mo sa amin, na aming binata ang hirap sa maghapon at ang init na nakasusunog." Datapwat siya'y sumagot at sinabi sa isa sa kanila, "Kaibigan, hindi kita iniring, hindi baga nakipagkayari ka sa akin sa isang denaryo? Kunin mo ang ganang iyo, at humayo ka sa iyong lakad, ibig kong bigyan itong huli, ng gaya rin sa iyo. Hindi baga matuwid sa aking gawin ang ibig ko sa aking pag-aari? O masama ang mata mo, sapagkat ako'y mabuti? Kaya't ang mga una'y manggahuhuli, at ang mga huli ay mangauuna."